Good morning! Hello guys! Tara, samahan niyo ako mag-harvest ako ng aking alugbati or they call it spinach. So ito yung aking taniman ng alugbati guys. Look, ang ano nila, buhay na buhay. So ito yung aking lagayan. So mag-harvest ako ng mga dahon. Isasahog ko sa piniritong isda. So let's go guys. Come on. So kuhanin ko itong mga gumagapang para ano, ito. Kuhanin ko itong mga gumagapang para i-focus lang yung dahon niya. Ayan, dami na nila oh. Mga dahon lang kuhanin ko dito. Makakapal na dahon. Meron pa dito oh. Ah. Hmm, buhay na buhay yung aking alugbati. Kumakain pa kayo na ito guys? Lalagyan ko to ng ano, ng piniritong isda. Mm, taray, healthy living ko na nakukuha lang sa paligid. Mm. So it's Saturday, sarap magulay. So buti na lang may itinanim, may aanihin.
Hmm. Marami-rami rin, oh. So that's it for the day. Bye!